Bismillah. Ayan, ang sarap na shawarma dito sa Jeddah. Corniche Balad, mashallah. Mekos-mekos na yan, insan. <laughs> Beef shawarma tayo dahil nagutom ako. Dumaan muna tayo sa Corniche. Ayan. Ang sarap nito. 7 riyal lang, busog ka na. At samahan mo ng isang tubig. Ayan. Hinalo-halo na ni insan. Ayan. Nimix na niya yung ano, gulay, vegetable. At saka yung beef. At meron ring chicken sila. Ayan. Gamit niya, kubos. At babalutin na, nilagyan na ng ketchup, tsaka garlic. Yan, babalutin na sa papel. Yung parang kompon ban lang yan. Ayan. Inshallah. Beef ang kinuha natin dahil sawa na tayo sa chicken. Ayan, babalot ulit dahil may nas na sa ating order. Ayan. Ito, mura lang to dati nung mga ano, ilang taon na nakalipas. 3 riyal lang to. Mura lang. Thanks for watching. Subscribe to the watch more.